Hi guys, nandito nga pala ako sa coffee shop. Tapos nakita ko yung barista dito. Diyos ko, sobrang pogi. <laughs> Gusto ko na magkape ngayon kasi mag-edit ako ng mga videos na para i-upload ko na lang. Tapos ano, nakita ko yung barista, sobrang pogi. Papakita ko sa inyo. Ayan oh. Kunyari gumagawa ko ng content para hindi niya malaman. Ayan siya guys oh. Di ba ang gwapo niya? Mine ko na to. Eee. Nandito pala ako guys sa ano, ayan. Sa Caffeine Kick, sa Pascam 1, Pasong Camachile, sa General Trias. Malapit siya sa ano, sa Lancaster. Di ba ang pogi niyo? Bumubulong na lang ako guys kasi baka napapansin niya na. Pero ito yung ano, ginagawa na yung kape na in-order ko. Ayan. Hi love. <laughs> Ayun na yung order ko guys.
Spanish latte.
Thank you love. I mean sir po. Thank you so much po. Spanish latte hot. Ang sarap niya. Saka yung barista, ang sarap.